Wow! Kita niyo yan. Dating two hundred ninety-three thousand yung sahod ng mga senador, <laughs> congressman. <laughs> Aabot na ng three hundred eight thousand. Mahigit. Ang kakapal ng mga mukha nyo. <laughs> Hindi pa kasama dyan yung mga kickbacks, no? <laughs> Siyempre, hindi naman lahat sila dyan ano, corrupt or ano. May, siyempre may nagtatrabaho naman dyan, pero puro sa iba na, na sumusahod lang, sumasahod lang, ang kakapal ng mga mukha nyo. Sana kung gaano kalaki yung sahod nyo, kickbacks nyo, ganun din yung ambag nyo sa Pilipinas. Ganun din kalaki ang ambag nyo sa mamamayang Pilipino. Para worth it naman yung sahod nyo. Ba? <laughs>